Senadora Imee Marcos galit na galit sa ginawa ng kanyang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos. Nagpahayag nga ng pagkadismaya si Senadora Imee sa tila kataksilang ginawa ng kanyang kapatid. Pasabi-sabi pa daw noon si Marcos Junior na hindi makikipag-cooperate sa International Court sa pag-aresto kay P R R D. Sinungaling daw si P B B M. Dito nagpakita ang senadora ng video kung saan nangako noon si P B B M. Pero ano daw ang nangyari? Gustong-gusto ngang sabihin ni Senadora Imee na traidor ang kanyang kapatid pero hindi niya ito masabi.
From the administration.
No, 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 no. You, you have misread it. We do not cooperate with the I C C. That is the position of this government. Uh, that's
Pero pag ni-red notice po ng Interpol, we will be obliged to participate, to cooperate.
we, as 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 uh, Secretary Remulla wa- explained before, we have obligations to Interpol, and we have to uh, uh, live up to those obligations.
And therefore, the net effect, ganun din po.
Okay, just Interpol.
Uh, we
Okay, let me say this for the one hundredth time. I do not recognize the jurisdiction of I C C in the Philippines. Uh, I do not recognize the Philippine government will not lift a finger to help any investigation that the I C C conducts. Sabihin niyo, wag niyong, wag niyong sasagutin. Yun ang sagot natin. That we do not recognize your jurisdiction, therefore we will not assist in any way, shape, or form uh, any of the investigations that the I C C is doing here in the Philippines.
Nakakadurog daw ng puso ang pag-aresto sa dating Pangulong Rodrigo Duterte. Masakit makita na kapwa mo Pilipino pinagtaksilan pa ng kaibigan mo at sinuko sa kalaban.
Buong bansa. At ang tanging tanong, bakit natin isinuko ang isang kapwang Pilipino? Kung ang iyong kapatid ay inuusig, ipapasa mo ba sa kamay ng iba? Kung ang iyong ama o di kaya ang iyong lolo pa, matanda na at may sakit, kinakaladkad palabas ng inyong tahanan, manunood ka ba na parang wala lang? Ganito ang nangyari ngayon. Isinuko natin si Rodrigo Roa Duterte sa dayuhan na para bang wala siyang sariling bayan, na para bang hindi na natin kayang humusga sa sarili nating tahanan. Here we are watching as a fellow Filipino, a leader, a father, a grandfather, a man who served this country is taken not by his own people, but by outsiders who claim the right to judge him. Sabi nila, batas ang dapat manaig. Tama. But whose law? Ours or theirs? Since when did the Philippines become a province of The Hague? Kung kaya nilo Itong gawin sa isang dating pangulo, sino na lang ang susunod? If they can march into our house and take one of our own, what stops them from doing it again and again to you, to me, to any of us? What protection can we guarantee?
Nag-hearing pa nga sa Senado. Pero ang tanong, may magagawa ba to sa pagbalik kay P R D dito sa Pilipinas? Kayo sa tingin nyo? I-komento sa baba ang inyong saloobin.